Dear Ate J, ako po ay itago niyo na lang sa pangalang Mara. Isa po akong babaeng may maayos na trabaho mula sa isang konserbatibong pamilya at maraming nagsasabing maayos ang aking buhay. Pero sa likod ng mga papuri at ng matamis kong ngiti, ay may lihim akong tinatago na kay tagal ko nang gustong kalimutan. Ang kwento kong ito ay hindi simpleng kwento ng pag-ibig, kundi isang kwento ng takot, sakripisyo, at ang matinding epekto ng isang desisyong ginawa hindi para sa sarili, kundi para sa kapakanan ng iba. Labing isang taon na ang nakalilipas ng una akong umibig. Ang pangalan niya ay Miguel, matangkad, moreno, matalino, at may ngiti na parang araw sa dapit hapon. Sa kanya ko unang naranasan ang lahat ng bagay tungkol sa pagmamahal, pati na rin ang sakit ng biglaang pag-iwan. College kami noon. Pareho kaming nasa iisang oras at palagi kaming magkasama. Kahit hindi opisyal, alam ng lahat na kami na. Isang gabi, habang bumabagyo, naganap ang bagay na hindi ko inakala. Ang gabing iyon ang naging simula ng pinakamalaki kong lihim. Buntis ako. At si Miguel? Bigla na lang nawala. Lumipad papuntang Canada. Ni isang sulat, tawag, o mensahe wala. Hindi ko rin siya mahanap. Ang tanging iniwan niya ay ang anak naming hindi niya alam na nabuo. Isinilang ko ang aking anak na babae, si Leah. Maganda siya, kamukha ng ama. Pero wala akong lakas ng loob na ipagmalaki siya. Ang pamilya ko ay mahigpit. Ang pagkakaroon ng anak sa labas ng kasal ay itinuturing nilang malaking kahihiyan. Kaya't ibinigay ko siya sa kapatid kong si Clara na hindi magkaanak. Pinalaki siya bilang anak nila ng asawa niya. Pinirmahan ko ang lahat ng legalidad. Ako, naging Tita Mara sa paningin ng aking sariling anak. Araw-araw akong umiiyak sa gabi. Gusto kong yakapin siya, pero hindi ko magawa. Gusto kong sabihin sa kanya kung sino ako, pero natatakot akong masira ang buong sistema. Hanggang isang araw, sinabihan ako ng mga magulang ko, "Mara, tumatanda ka na. Kailangang magpakasal ka na. Ayaw naming matanda ka at wala ka pang asawa." Pilit akong ipinagkasundo kay Andrew, isang mabait na lalaki na galing sa may kayang pamilya. Wala akong nararamdaman para sa kanya. Pero dahil sa takot, pumayag ako. Naging magalang na asawa ako kay Andrew. Ginawa ko ang lahat para magmukhang masaya kami sa paningin ng iba. Pero ang totoo,